Takawan natin. Yagyag.
Saan ho ang punta?
seven eleven.
Na nakita ko ho ang dalawang babaeng are. Iakin hong i-interviewin. Ma'am, saan po ang punta nyo? Kainitan, kainitan.
Mamimista.
Saan po mapiyastahan?
Maglilinis muna ako ng kuko bago makikain.
Pwede pong makasama?
Tara.
Yan, ako po ay sasabit sa dalawang are. Makikimiesta daw ho. Ako yung nangangain nito. <laughs> Anay ano? Anay... Ma'am, hinahinaan niyo po ang paglakad niyo.
Takot sa init. Lakad-lakad mo. Palaki ng puwet.
Natalbog nga eh. Parang ano, parang tinatambol. Ay, kay Mars ay. Kainitan tapat. Ang mga babaeng hada. Mga inday hada. Makikipiesta daw ho. Yan, sa mga... Sa sobrang init po ay nakikita po natin ang kalangitan. Talagang malayo ang tag-ulan. Ayan po. May marites po ang dalawang ayon. Busy-busy eh. Madam, wait niyo ako. Parang ayaw niyo akong pasamahin.